Alam mo ba na ang pinakamahalagang geodetic reference point sa Pilipinas ay matatagpuan dito sa Marinduque? Ito ang Luzon Datum of nineteen eleven at ito ang sentro ng lahat ng sukat at mapa sa buong bansa. Ang Luzon Datum of nineteen eleven ay matatagpuan sa Barangay Hinanggayon, Mogpog. Kung titingnan mo ito, parang simpleng marker lang pero napakahalaga nito. Bakit nga ba? Dahil ito ang nagsisilbing basehan ng lahat ng heograpikal na impormasyon at data sa Pilipinas. Imagine mo, lahat ng mapa na ginagamit natin, mula sa simpleng roadmap hanggang sa advanced na mga geological survey, lahat yan ay nakabase sa puntong ito. Dito nagsisimula ang sukat, kaya kung gusto mong malaman ang eksaktong lokasyon ng isang lugar sa Pilipinas, dito ka magbabase. Ang Luzon Datum ay isang bahagi ng mas malaking